So mga ka-farmers, ngayong araw na ito ay magdidibik tayo ng ating mga sisiw. So ito yung mga sisiw natin. Ito ay nasa 1 month old na sila. Yan. So napakarami yung lalaki. Yan, halos yan mga lalaki. So yung iba dito, meron pa dyan, doon at sa brooder natin. So ang gagawin natin ngayon mga ka-farmers, dahil alam naman natin yung mga manok natin kapag nagsisikipan sila, ay nagtutukaan sila. So yun yung isa sa mga problema natin. So nagtutukaan sila, feather pecking, so yung tinutuka nila yung kanilang balahibo hanggang may dugo na yung kanilang balat at yun na yung simula ng pagtutukaan nila ng mabuti. Kapag ang mga sisiw mga ka-farmers nakakita ng dugo, yun ang lagi nilang tinutuka. So yun yung solusyon na natin ngayong araw na ito. So ang gagamitin natin at gagawin natin ngayon mga ka-farmers ay yung tinatawag na debeaking. So tatanggalin natin yung matulis na part dito sa kanilang tuka dahil yun naman talaga yung nakakasugat doon sa mga balat ng sisiw natin. <clears throat> So yun yung puputulin natin at mamaya ay dudugo yan. At ito yung mga materyales na gagamitin natin. So ito yung cutter, ito yung ipuputol natin sa kanilang dulo ng kanilang tuka. At ito naman ay paiinitin natin at ito yung pagkatapos natin putulin, ito yung ididiin natin doon sa tuka para hindi dadalo yung maraming dugo sa kanilang tuka. So hindi ko na ipapakita sa inyo kung paano mga ka-farmers. Ipapakita ko na lang sa inyo mamaya yung resulta before and after ng pagdidibik natin dahil baka bawal tayo dito sa YouTube kapag nagpapakita tayo ng nagpuputol ng kanilang tuka. So ngayon, ang gagawin natin dito ay initin muna natin ito. Gagamit tayo ng butane. Ito. Dito natin ilalagay yung itong spatula para mainit. At puputulan natin isa-isa yung mga sisiw natin. Alright? Ito mga ka-farmers, yung sisiw na wala pang dibik natin. So hindi pa naputulan. So yan, matulis pa yung kanyang dito. Yan yung puputulin natin. Alright? Balik ko. So yan mga ka-farmers, tapos na nating madibik yung ating mga sisiw. So lahat sila ay putol na yung tulis ng kanilang tuka. So hindi na tayo mag-expect na magtutukaan pa sila. Magtutukaan man sila pero hindi na ganun yung masusugatan. So yan, lahat sila. Dito naman sa kabila. So ito yung nauna na palaging nagtutukaan. Maliliit pa ito nung nagtutukaan pa sila. Pero mapapansin nyo, malalaki na yung mga manok dito, mga sisiw.
So mapapansin nyo, wala ring gaanong nalalagas yung mga balahibo dahil wala na nagtutukaan. Yung iba, mapapansin nyo, meron pang mga laspag yung kanilang balahibo o natatanggal yung mga balahibo dahil yun pa yung panahon na tinutuka sila nung hindi pa natin natanggal ng tulis yung kanilang tuka. Pero ngayon ay wala na yung tulis sa kanilang tuka. Makakakain naman sila mga ka-farmers, pero hindi na sila magtutukaan o hindi na sila masusugatan kapag nagtutukaan sila. So yun lang naman yung importante dyan. So kahit ganito sila kasikip dito sa brooder na ito at kapag nagugutom sila, hindi tayo mababahala kung magtutukaan sila dahil wala nang tulis yung kanilang tuka at hindi na makakasugat. Alright? Ngayon ay tapos na tayo sa pag-didibik. Ang tawag dyan ay debeaking. So pagtanggal ng tulis sa kanilang tuka. So hindi lahat ng manok natin dinidibik natin o tinatanggalan ng tulis ng tuka. Yung mga sisiw lang na palaging nagtutukaan, yun lang yung tinatanggalan natin ng tuka. Yung mga ibang sisiw natin na wala namang problema, hindi naman nagtutukaan, ay hindi lang natin pinapakialaman. So dun matulis pa rin yung kanilang tuka. So ngayon ay tapos na tayo dito at tatapusin lang natin yung ating brooder na ginawa dahil meron pa tayong mga sisiw doon sa loob ng incubator at sa hatcher natin na kailangan i-transfer at wala na akong mapaglagyan. Alright, let's go!
Dugula, bi. Cutting na nadaan? Ikaw gakat ana? Kanang pataas?
So yun mga ka-farmers, tapos na nating malatag yung sahig nito. So ang next naman natin ay dito sa gilid. So bibili muna tayo ng screen at tatapusin natin ito ngayon. Alright?
B.
Woo! Alright, so ito mga ka-farmers, tapos na natin. Ay, almost done pala. So pinto na lang yung kulang, pero gagamitin na natin ito para matransfer na natin. So tatakpan natin ng plywood para malagyan ng sisiw. Alright?
So ito mga ka-farmers, ganito yung design natin na ginawa. So mapapansin nyo, maraming screen ang ginagamit natin. So sa gilid, screen yung ginamit, screen naman, screen naman dito at screen dito. So kahoy yung frame natin. So ang purpose nito mga ka-farmers, para maging matibay yung ating ginagawa na kulungan at saka at the same time lightweight yung ating brooder para kung mag-transfer tayo ay mabilis nating ma-transfer ito dahil hindi naman masyadong mabigat. So yan, no. So kayang-kaya natin, dalawang tao lang, pwedeng-pwede na ito i-transfer. So yun ang isa sa mga purpose dahil kung kawayan yung ginamit natin ay para sa akin hindi magiging uniform yung ating itsura ng ating brooder at saka mabigat din. Ito na mga ka-farmers, yung brooder natin na ginawa at yung mga sisiw. So na-transfer na natin dito. So ayan sila. So yan ay nasa first at second batch, puro babae yan. Lahat. Yan. Mga white leghorn, white leghorn crosses at yung ibang lahi natin. Yan. So napakalaki yung kwarto dito. So hindi nagsisikipan yung mga sisiw natin. Alright, doon naman sa kabila. So yan, yung ginamit natin dito sa itaas ay screen lang na green para isang ilaw lang yung gagamitin natin. So dito, ayan yung ilaw para dalawang kulungan na yung magkakasya o pangatlo. So yun, doon at dito na kulungan. Alright. So ito na lahat mga ka-farmers, yung mga babae nating sisiw. First batch, second batch, dito natin inilagay. Ito naman yung third at fourth na batch ng mga sisiw. So yan na mga babae nating sisiw. Sobrang dami nila, ang ganda nilang pagmasdan.
Yan, no? Alright. So ito, temporary lang natin nilagyan dito ng bubong, itong pinto nila, temporary lang ito dahil gagawa tayo ng pinto pa. So ginawa natin yan na temporary dahil kailangan na natin gamitin itong brooder natin. So kailangan na nating magamit dahil yung mga sisiw natin nagsisikipan. So yung brooder dyan, yan yung ginamit natin noon, kaya nagsisikipan yung mga sisiw natin. So hindi na natin yan gagamitin at ang plano ko dyan ay papalitan natin ng sahig na screen. So meron pa naman tayong ibang brooder doon na tatlo yung kwarto, so pwede natin gamitin yun. Alright. <clears throat> Yan naman yung mga lalaki na manok natin. So ready for 4 kilo yan, 4 kilo. Alright.